'di diba? <laughs> Ay, okay ra ko, ma'am. Ibalo ka, ma'am. Inaano po lang akong vitamins. Akong regimen sa vitamins, ma'am. So, I'm okay. Ah, uh, ah, uh, sa so ganito. Ato ganing gipalit nato sa Hague. Uy, ako rabay ni palit ato. Basta for memory and concentration, uh, curcumin and... O sa kaninang ginger, ma'am, kanang isa. Turmeric. <messimilis> yes. That one. And then, the other one is uh, calcium magnesium with vitamin K and vitamin D. Two tablets a day. Uh, 1 tablet a day. And then calcium uh, magnesium, vitamin K and vitamin D, 2 tablets a day. And then hair, skin and nails, big collagen, 4 tablets a day. Yes, ma'am. Ma fish oil, ma'am, should I yeah. take fish oil? Yes, yeah. fish oil. EPA and DHA na wala ko ano. Ay, mahal mo gudang ma umakor, mam. Uy? Ay, ay, mahal lang umakor, pero sa hair, skin, and nails, okay na no? Three tablets, four tablets a day. Ay, ma po. <laughs> wala ko fish oil. And then, uh, so kaya na. Pwede na ako maintenance, ma'am. Ay, eh, kusok makay -like kumukhaon, no? I'm not sure napansin na inyo sa akong lawas. ko oh. kay on, So, uncontrolled na nga ako ang triglycerides. So, na ako'y uh, one tablet, combined na siya, rosu, vasnatin, and phenofibrate. Combined, rosu, pen. Oh, uh, high blood, ma'am. Wala ko, ma'am kay like, kanang nag practice yung ko o, koan mang inner peace. <laughs>